Direktor na si Jason Paul Laxamana naniniwalang hindi dapat ibinabalita ang pagpasok ng bagyo sa bansa.
Para sa aking balitang showbiz, malaki ang paniniwala ng direktor na si Jason Paul Laxamana na hindi na dapat pang ibinabalita ang mga pumapasok na bagyo sa Pilipinas. Sa kanyang Facebook account, ipinost ng direktor na nagiging dahilan lamang ito ng pagkalito at pagpapanik ng mga tao na aakalain ang ibig sabihin ng P A R o Philippine Area of Responsibility ay naglandfall na sa bansa ang bagyo. Ayon pa sa direktor, pang meteorologist lamang daw ang info na ganoon at hindi na daw pang ibinabalita ito sa mga radyo at telebisyon. Ginawa ito ni Direk Paul matapos na hagupitin ang bansa ng Bagyong Kristine na nagresulta sa pagkawasak ng maraming ari-arian at pagkawala ng ilang buhay. Bagamat may masamang ayon sa sinabi ng direktor, ngunit marami rin ang hindi pabor dito kung saan ang sinasabi ng iba na ang pagpasok ng bagyo sa P A R ay nagsisilbing warning para sa mga Pilipino at nalalaman din kung saang lugar sa Pilipinas ito tatama.